Lalo sa mga OFW natin, mga kabayan, kaibigan natin dyan, mga subscriber natin dyan, no? Magandang umaga. At dito ako sa area. Marami kami mga hunters dito, tulong-tulong kami dito mga tol, no? Sana mahuli na si Barak ngayon. At hindi ko alam kung anong mangyari dito sa area na to. So shout out muna ako mga tol, no? Huwag niyong kalimutan si Cesar Ghost 54 mga idol. Kasama ko ngayon si Ghost 44, Alpha Charles Hunter, no? Saka si Dugad Explorer mga tol. So shout out muna ako mga tol, no? Kay Alpha ano, kay Adelpha, no? Lamocha. Ma'am Ian BL, Ma'am, tawag kita, no? Tsaka kay Jane Rupino. Kay Ma'am Jean, ano, Jean Chavez mga tol, no? Ma'am, shout out kita ma'am, no? Teresa Toledo. Yan ma'am, shout out kita ma'am. So ngayong araw na to, pasukan naman tong area. Kasama kami mga tol, no? At huwag niyong kalimutan, paki-like, paki-share sa video ko. So ngayon lang mga tol. So mga tol, simulan namin itong pasukan ng area. Mga tol, no? Previous natin mga video mga tol, no? Pinasukan ko tong area na mag-isa lang ako. Pan ngayon, may kasama na kayong kaming mga hunters dito. Alpha Charles, no, 44. Marami kami dito mga tol.
Si Barak ang target naman ngayon mga tol. No?
Yung last video namin dito yung dito sa
So dito si Barak makatambay ito mga tol.
So marami kami dito mga tol. Sama kasi 44. No? So may kapangyarihan si Barak dito. Kumbinsihan ko siya na magbagong buhay na lang siya. Alam niyo mga tol na mayroon siyang dalawang anak. Nandito sa kamay ko. Yung nila ibibigay, ay ilagay ko sila doon sa may bahay ko dito sa ano. Yo.
Okay ka lang dyan, bro.
Wa man bro, mingaw man. Sana mga tol, bigyan ng pagkakataon din si Barak ay sumuko at mabagong buhay siya sa sarili niya. May patawad tayo mga tol. Kasama natin si Alpha Charles mga tol. Oh.
Last video
Hmm?
May usok sa unahan.
May usok.
Mag-ingat kita lah.
May tao sa unahan, may tao. May tao sa unahan, no? Usok tol. Oo nga. Bro. Ingat bro.
Lapitan natin. So kailangan natin ito. Gagapang tayo, hindi pwede na magtahi lang tayo kasi makita tayo. So gagapang tayo papunta doon. Sige? Sige, sige. Sige.
Kasama natin.
Ha? Ito gagapang tayo.
So gagapang si Papa Charles mga tol. 44. Yun, kita natin ito mga tol. Yun. Yung mga nakaitim dito oh. Yung nakatayo. Ito mga tol.
Sino yung sa dulo mo? Sige. Sa ano kabila?
Pag ano, yung isa, si Papi Pops.
Bro, abanti bro.
Papi Pops, saan si Papi Pops?
Ah, GB.
Sige, Papi Pops.
Papi Babs.
Sige dito, Papi Pops.
Abanti bro.
Sige dito.
Ingat lang ha.
So, gapangin mo doon, Papi Pops. Gapangin mo doon.
Balik ulit.
Tingnan mo doon.
So, balik ka dito ulit ha. Huwag kang tatayo, baka mapansin ka doon ha. Sige, kasi mag-ano lang kami, magdandahan lang din kami maggagapang doon.
Dandahan lang, dandahan lang.
Sige.
Parang hindi malata.
Iba po tol, tingnan mo tol, yung kinakabahan talaga po dito tol. Yung ano, yung nakasuot po ng sutana na itim. Dahil yung ano, iba't ibang karakter kasi biglang parang kibat yung bilis tol. Ito yung previous video natin dito, yung saniban sa tol, di ba? Yung bigla na wala siya sa siya, yung isang taong nakasutana. Yung nakatama ko, dito na sila. So, yung mga ganyan yung sila talaga. Kailangan talaga ng mga tayo dito sa
So dito tol, no. Kasama si Barak dito. Yung nag-itim na sultan, nakasutana siya dito mga tol.
hindi kailangan ng mga
Di ko alam kung anong mga tao itong kasama ni Barak mga tol. No? Yung nakaitim na kasutana mga tol. Kung may swerte tayo, babaril natin itong samantala lang itong gagawin natin itong tinablang bang bala itong kasama ni Barak mga tol.
Ilan taon ko na?
Oo, tayo.
Oo.
Nakaitim?
Oo. Isa nakaitim.
Ano ang kaitim bro?
Tol, wag kang magkumpiyansa tol kasi yun po yung nakalaban namin dito dati.
Nakakasutana.
Malakas, malakas yun, malakas yun.
Yung nakasutana, Alpha Charles. Ano pa nakita mo doon?
May napansin ako sa ano, ibaba. May nakaano, nakandusay bro.
Ha?
Ha?
May nakandusay.
Wala.
Sige.
Baka alay nila yun.
Mau saya dong. Mau saya.
Siguro bro, alay yun.
Baka alay nila.
Baka nag-aalay ko sila.
Siguro bro.
Baka alay nila yun.
Sige, huwag magkampante tol ha.
Hindi pala na-focus sa camera.
So, gapang lang, gapang lang.
Gapang lang kaya para di tayo malata ha.
Gapang lang tayo.
Gapang lang kaya para di tayo malata.
Gapang Alpha Charles.
Bro. Come on bro. Come on bro. Bro.
Sige, abot, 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 abot.
Silang maguna. Bro. Yung patali mo bro. Patali mo. Sugatan ka. Bang!
Oh, bro.
Yan siguro si Barak bro.
Yung ginawa nila, oh. Yung nakakapa bro. Matigas siguro to.
Yung mga gagawin. Pahangin ko.
Mga tol.
So anak na. Ano kaya yung ginagawa mo?
Tingnan niyo mga tol. Yung nakaitim. Ay, may alay si Barak tol. May alay si Barak yun. Yung nakadupa. Yung tingnan nyo. Bro, tingnan nyo bro. Yung may alay si Barak oh. Kitang kita to mga tol. So makabinta tayo mga tol no. Nakatalikod si Barak. Baril natin na ngayon. Kung may tiyempo tayo, babaril natin. Yan, yan. Yan. So umalis to mga tol no. Ito nakakaputi, nakakaitong. Yung umalis sila oh. Mga tol.
Ano sila. So ibig sabihin si Barak ay meron pa pala siyang ano, may mas mataas pa sila ha.
Mas malakas pa. Siguro tol.
May mas malakas pa sa kanya.
Yung nakakapa no.
Oo.
Siguro yung nakaitim na sutana, controller po yun ni Barak siguro.
Oo.
Oh.
No. So kailangan
Yun yung pinakapinuno siguro nila.
Pinuno yun ni Barak. Pinuno ni Barak to mga tol.
natin kapangin yun sa may ano, may nag-uusap.
Oo.
So yun natin kung
Ano kaya yung may ano,
so kailangan lang maingat baka makita kayo nung nakaitim na ano.
tara, punta natin. Tara, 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 tara. Ingat, ingat.
Ingat lang tayo sa paligid mga tol. No? Yung nakasutana mga tol. Pinuno ni Barak to. Uy! Bro, bro. Tao bro.
Huwag mo muna lapit yung
Bro, bro, huwag mong hikap. Huwag mong, ano bro, galawin bro.
So dito pala naglulungga yung pinuno nila. Ito sa mga kahoy na to.
Dito may alay sila mga tol.
Ano siguro ang kahoy mga
May daob sila dito. May daob sila.
Mga baliti pala ito, tol.
Yung malaking kahoy dito sila naka, ano, yung mga hilang.
Dito pala naglulungga yung pinuno nila. Di ba nakita yung pinuno nila yung nakaitim, may bodyguard yun, di ba?
Oh bro.
Oo.
Yung pinuno ni Barak to bro.
Hindi pala yung pinuno nila.
Bro, huwag mong galawin bro.
Parang ano to, tol? Parang lagusan to. Parang lagusan to dito.
Siguro bro, ito siguro pero ano, oh, dito.
Hawak ko yung dito po,
So ito pa mga oh.
Nakalusot sila to.
Yung inaalay, nakahandusay yung isang tao mga tol, no?
Habang namin lumalapit dito.
May daob pa si Barak dito.
Ito
So nakita to kanina bro. Nandiyan si Barak no. Dito no.
Oo, dito kaya sa barak. Nakaluhod. Parang nag-roll siya ba? May alay siya. Nagpapalakas siguro ng kapangyarihan niya.
So nakatayo kanina bro. So nakatayo, nakaitim kanina. Ibig sabihin, yung nag-alay si Barak, mas labaw pa sa kanya.
Oo. Mas mataas pa sa kay barak yun. Yung isa.
Patuloy ito yun.
Oo. Yung nakaitim, dito siya pinupunta.
Ang ito bro. Ito po yung puno, mga ito, malaking puno na ito. Tapos dito yung nakatayo yung isang naka ng barko tol, tapos dito nakapunto.
Dito na ng barko.
Ibig sabihin to no. Yung nakita natin nung nakaitom.
Hindi talaga kami tumuli talaga dito sa
Labaw pa kasi ka Barak to. Kita nyo kanina nag-alay si Barak na isang tao dito mga tol.
nilaban namin talaga dito talaga nila. Wow.
Ito.
Ayan po. Hindi man namin nagkapagkapag kami ito mga kaidol.
So, yan.
Hindi namin alam to, no? Kung anong nakahando sa itong isang tao dito. Kasi kita na to kanina na inalay siya ni Barak.
So ayan mga tol, yan po nang nakikita po ng mga live ng so ayan po.
So yun, hanggang dito lang tayo mga tol, no?
Ah.